Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan at pupuntahan ng partner mo o ng mahal mo ngayon mismo? Lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa dahil sa kayong dalawa ay nagkakamalabuan at hindi na nagpapansinan sa isa't isa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon, ikaw ay pupuntahan o tatawagan ng partner mo o ng mahal mo ngayon mismo. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at papel. At, at pagkatapos ay isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang papel, itapat o ilagay ito sa dibdib mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako ay iyong tatawagan at pupuntahan ngayon mismo. Banggitin o sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay tupiin mo ng kahit tatlong tupi ang papel at ilagay ito sa wallet mo, sa bulsa mo, sa bag mo, o di kaya sa unan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At kahit okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo pa rin itago itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood at hanggang sa sunod ko pong video, may God bless us all.